Yan. Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay December 18 guys, Wednesday. So nagsara na ako ng tindahan. So while hinihintay ko din yung aking Junakis kasi nagsimbang gabi, mag-aano ako guys, share ko sa inyo yung aking pinabili wholesale dito malapit sa amin. So yung total na napamili natin guys ay nasa 8,553. Yan, kung kita ba? Yan. So mga ano to guys, soft drinks, Red Horse, mantika, gin, suka, tapos Coke mismo, mga sigarilyo. So kasama din sana yung itlog, kaya lang walang stocks ng itlog. Yan. So punta tayo sa labas guys, ano, para makita natin. Isa-isahin natin guys yung ating mga pinabili. Yung presyo niya, magkano bintahan, magkano kita. Yan. Para kompleto rekado. Yan, wait lang. Yan, baba natin konti. Ganun. Yan. So, isa-isahin natin guys, ano, yung ating pinamili. So, start tayo guys sa Coke mismo. Yan. So, ano lang to mga mismo ko guys. Dapat tatlong Coke to eh. Ito kasi yung mabenta. So, dalawa lang. Dalawa lang yung nabili nila. Tapos, dalawang Sprite at saka isang Royal. So, ang cost niyan guys ay 191. So, kung 191 divide 12, 15.91 guys ang cost niya. So, less natin sa bintahan ko na 22, meron tayong 6.08 na kita. Yan. So, sa Red Horse naman guys, no, apat na case. Ang isa niyan guys ay nasa 614. So, kung 614 divided by 12, 12 kasi piraso niyan. So, nasa 51.16 ang cost niya. So, binibenta ko siya guys ng 60 pesos. Meron tayong 8.83. 333. Yan, yung kita natin. So, maliit lang, no? Pero okay lang yan guys. At least, di ba, nabibenta, mabilis ang ikot. Tapos, next natin guys, yung mantika. Yan, mantika natin. 24 piraso. Ayan. So, ano yan guys? CLC. Oops. Ayan. CLC palm oil. So, ang isa niyan guys ay nasa 34.16. So, di ba tumaas na. Nung last, ganun na din yung kuha ko niyan. So, 34.16. So, less natin, ang bintahan ko na ngayon guys ay 38. Less natin sa 38. Ang kita natin nasa 3.84 pesos. So, pwede na, no? Maliit pero okay na yun. Almost 4 pesos na rin naman yan. Tapos, next guys, gin. Meron tayong isang box ng gin. Ayan o, oh, binuksan ko na. Ayan, baka mahulog. Di na natin tanggalin to. So, ang gin guys, ang isang box ay 1,465. Divide natin sa 24 kasi 24 peraso, di ba, ang laman niyan. So, ang cost niya guys ay nasa 61.09.
4. Binibenta ko yan guys ng 72. Less 72. So meron tayong 10 tuloy. <laughs> Meron tayong 10.95 833. So, di ba? Almost 11 pesos ang kita natin sa gin. Sa isa. Next guys is yung Coke na ito, yung kasalo. Yan. Ang isang case guys ay nasa 264. 264 divide 12. Ang cost niya guys ay nasa 22. So, binibenta ko lang siya ng 30. Mayroon tayong 8 pesos sa kada isa. Kung sa isang case, di ba? Kung 8 ang kita natin times 12, meron lang tayong 96 pesos. Yan, meron pa naman akong stocks andun. May stocks pa ako dyan. Kaya isa lang. Coke kasi mabenta. So, sa Coke 1.5 guys, bumili ako ng tatlo. Ayan. So, ang nandito kasi ay 186 divide 3. So, 62 lang. 62 lang. Pero binibenta ko na kasi siya ng 75 guys. Kasi yung mga bentahan dito sa amin is 75 na. So, kung benta natin ng 75, 13 pesos pala kinita ko. <laughs> So, try kong ulitin na ano, 72 siguro. Para 10 pesos lang yung ating kita. Kasi masyadong malaki na rin naman yun 10 pesos, no? So, benta natin ng 72. Ayan. Tapos, Marlboro Light. Yan, Marlboro Light. Tatlong kaha. Ito guys. Meron tayong tatlong kahang Marlboro Light. Ang cost niya guys, same pa din. Di naman siya nagtaas. 155 pa din ang isang kaha. Binibenta ko siya 9 per stick. Sa isang kaha, 180. 180 ba? O tama. 180. Yan. Tapos meron din tayong Fortune Green. Ito guys, yung tumaas. Fortune Green. Kasi ang kuha ko ng Fortune Green per kaha guys ay 126 lang. Ngayon, naging 145 pesos na ang isa. So, di ba? Kung magkano nabentahan ko nito, 9 pesos na siguro. So, kung 9 pesos, 9 times 20, 180 less natin sa 145. O, meron tayong 35 pesos guys. Na mahal na ano. So, dapat nata Marlboro i-adjust ko na kasi. <laughs> Pero okay lang yan. Sa Marlboro kasi, di ba, kung 9 pesos yung bentahan mo, meron ka lang 25 pesos nakita. Kaya okay lang yun. Tapos, gawin ko na siyang 9, Marlboro Green. Tapos, isang rim ng Marlboro Red. Kasi ito lang naman yung mabenta sa akin, guys. Pero isang rim lang kasi meron pa ako dun mga 6 na pirasong, 6 na kaha ba. So, ang isang kaha, 1,550, o ang per kaha, 155. Yun, ganun pa rin yung bentahan. Kang Mang Isting, ito.
Yan. 12 pieces to guys. Ang isa nito ay nasa 850. Yan. Binibenta ko siya ng 12. So, bakit 12? Ang laki, diba? So, dati kasi binibenta ko lang siya ng 10 pesos. Ang kita mo lang kasi is 150. Kung benta ko siya ng 12 less 850, meron tayong 350. Eh kasi guys, yung mga ganitong bote naman, nabibenta naman nila, piso din to, diba? Kaya okay lang na 12 pesos. Yun ang bentahan ko guys. At saka yung sa plastic na mang sting na suka, 12 din ang benta ko nun. Ayan. So, yun yung ating mga napamili. So, yan. So, since ano guys, magpapasko, ayan, nag-stock-stock tayo ng paunti-unti ano, kasi baka, di ba, daming bibili. Kaya lang nakaraan kasi guys, no, nung nagpasko, nagsarado kami. Pero, may mga bumibili pa rin sa gate. Pero sayang yung benta, di ba? So, try namin, tingnan namin kung magbubukas kami. Mag-aano tayo, titingnan natin kung magkano kikitain natin sa Pasko, di ba? Tsaka sa New Year, try tayo magbukas. <laughs> Ayan, so, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.